Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril labing-siyete, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang dumadaloy ang enerhiya ng Abril labing-siyete, maaaring makaramdam ka ng isang kakaibang paggalaw mula sa loob, isang mahinhing pagtawag na nagsasabi sa iyo na yakapin ang papel na matagal mo nang ginagampanan kahit hindi mo namamalayan, ang papel ng isang matalinong tagapayo. Isa kang tagapagdala ng liwanag, ng kaalaman, at ng karanasan. Ngayong araw, ang universo ay humihimok sa iyo na huwag lamang panatilihin ang iyong karunungan sa iyong sarili, kundi ibahagi ito sa mga taong nangangailangan ng iyong gabay. Maaaring ito'y simpleng payo sa isang kaibigan, isang bukas na pakikinig sa kapamilya, o pagbabahagi ng karanasan sa isang kasamahan. Anuman ang porma nito, ang pagbabahagi ng iyong mga napagdaanan ay hindi lamang makakatulong sa iba, ito rin ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na layunin. Ang paglalakbay ng iyong sariling karanasan ay biglang magkakaroon ng bagong kahulugan kapag naipasa mo ito sa iba. Minsan, ang ating karunungan ay tila natural na dumarating sa atin, kaya't hindi natin agad napapansin kung gaano ito kahalaga sa iba. Pero ngayong araw, mararamdaman mo kung gaano kalalim ang epekto ng iyong mga salita at presensya. Kapag nagsalita ka, may tahimik na respeto mula sa mga nakikinig. Kapag nagpakita ka ng pag-unawa, may nabubuong koneksyon na higit pa sa ordinaryong pakikisalamuha. Ito ang kapangyarihang dala ng pagiging bukas sa pagbabahagi, isang kapangyarihang hindi mapagmataas kundi mapagpakumbaba, hindi nagpaparami ng tagahanga kundi nagpapalalim ng relasyon. Ngayong araw na ito, inaanyayahan kang bitawan ang mga pag-aalinlangan at takot na maaaring bumabagabag sa iyong isipan at puso. Alam mong sa likod ng mga ngiti ay may mga sandaling pinagdududahan mo ang iyong kinabukasan, ang iyong mga desisyon, at ang iyong landas. Ngunit tandaan mo, ang tapang ay hindi kawalan ng takot kundi ang kakayahang lumakad pa rin kahit may takot. Huwag mong hayaang ang mga tanong tungkol sa kinabukasan ay magpigil sa iyo na magliwanag sa kasalukuyan. Sa halip, bitawan mo ang bigat ng iyong mga pangamba. Hayaan mong ang kasalukuyang sandali ang magsilbing liwanag na nagtuturo ng tamang direksyon. Ang iyong karunungan, ang mga natutunan mo sa sakit, tagumpay, at mga tahimik na gabi ng pagninilay, ay sapat na gabay upang harapin mo ang hinaharap na may lakas ng loob at malinaw na isip. Sa pagdanas ng araw na ito, may panibagong imbitasyon na tuklasin ang mga bagay na nagpapaalab ng iyong kuryosidad at pagkamalikhain.
Ang kaalaman ay hindi lamang isang layunin kundi isang pakikipagsapalaran. Ang bawat ideya na iyong natutuklasan, ang bawat panibagong pananaw na iyong naaabot, ay parang piraso ng isang mas malaking larawan na bumubuo sa iyong pagkatao. Ang mga aklat na binubuklat mo, ang mga dokumentaryo na pinapanood mo, ang mga tanong na hindi mo agad sinasagot, lahat ng ito ay bahagi ng iyong personal na ekspedisyon patungo sa mas malalim na kaalaman. At sa bawat bagong kaalamang iyong natutuklasan, hindi mo lang pinagyayaman ang iyong isipan kundi pati na rin ang iyong puso. Sapagkat ang tunay na karunungan ay laging humahantong sa mas malalim na pakikipag-ugnayan sa sarili, sa kapwa, at sa mundo. Habang ginagalugad mo ang landas ng araw na ito, alalahanin mo ang kapangyarihan ng positibong pag-isip. Ang paraan ng iyong pagtingin sa mga bagay ay may direktang epekto sa iyong mga kilos at pakiramdam. Kapag pinili mong makita ang liwanag sa gitna ng hamon, ang kagandahan sa gitna ng gulo, at ang pag-asa sa gitna ng kawalang katiyakan, nagkakaroon ng mas malinaw na direksyon ang bawat hakbang. Ang positibong pananaw ay hindi lamang simpleng disposisyon, ito ay isang paninindigan, isang desisyong araw-araw mong pinipili kahit pa maraming bagay ang humihikayat na mawalan ng pag-asa. Ngayong araw ay sadyang masagana sa mga pagkakataong lumago. Kaya't habang ikaw ay natututo, maging bukas sa pagbabahagi. Maaaring simple lamang ang iyong kaalaman sa paningin mo, ngunit sa iba, ito'y kayamanang hindi nila matatagpuan kung wala ka. Sa bawat pagkukwento, sa bawat pangaral, sa bawat pagngiti sa gitna ng pakikinig, ikaw ay isang ilaw sa madilim nilang daan. Ang iyong paglalakbay ngayong araw ay hindi lamang tungkol sa sarili mong pag-unlad, ito rin ay pagtulong sa iba upang mas maunawaan nila ang kanilang sarili. Sa pagtahak mo sa daang ito ng koneksyon at bukas na puso, natututo ka ring yakapin ang hindi mo alam at natututo kang magmahal ng mas wagas. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul na langit, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, kaalaman, at kaliwanagan ng isipan. Ang kulay na ito ay magdadala sa iyo ng kalmadong enerhiya na magpapalalim ng iyong kakayahang makinig, umintindi, at magbigay. Ang maswerteng numero mo ngayon ay labintatlo at apatnapu, mga numerong nagsasabi ng pagbabago at matatag na pundasyon. Sa kabuuan, ito ay paalala na sa bawat pagbabagong dumarating, may kasamang biyaya at pag-asang naghihintay. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay makipag-usap sa isang kaibigan o kapamilyang matagal mo nang hindi nakakausap. Minsan, ang simpleng pagbabahagi ng oras at pakikinig ay sapat upang maibsan ang bigat na dinadala nila, at kasabay nito, nabibigyan mo rin ng direksyon ang sarili mong puso. Ang payo para sa iyo ngayon ay ito, maging tapat sa sarili. Sa lahat ng iyong mga tungkulin at pananagutan, huwag mong kalimutan ang pangangailangang personal, ang pangangailangan mong maramdaman, marinig, at maunawaan. Hindi ka obligadong palaging matatag o marunong. May karapatan ka ring huminto, huminga, at kilalanin ang sarili mong damdamin.
Sa pagiging tapat sa sarili, mas magiging totoo rin ang koneksyon mo sa iba. Ang katapatan na iyan ang magiging ugat ng mga relasyon na tumatagal at lumalalim. Sa pagtatapos ng Abril labing-siyete, dalawang libo't dalawampu't lima, hayaang ang mga natutunan mo ay magbunga hindi lamang ng karunungan kundi ng kababaang loob. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging guro sa iba, kundi sa muling pagbabalik sa sarili, sa mga tahimik na tanong, sa mga damdaming hindi pa ganap na nasusuri, at sa mga layunin mong patuloy na hinuhubog. Matulog ka ng may kapanatagan. Bitbit mo ang kabuuan ng araw na puno ng kahulugan, koneksyon, at panibagong pag-asa. Bukas, isa na namang kabanata ang magbubukas, at handa ka na, sapagkat mas malinaw na ang iyong liwanag, mas buo na ang iyong layunin, at mas bukas na ang iyong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.